Napatay ng nanlabang security guard ang leader ng mga holdupper na nanloob sa isang tindahan ng mga prutas sa Makati City. Habang sa Capiz naman, dalawang patay matapos araruhin ng truck ang higit tatlumpung sasakyan. Nasa frontline balitang yan, Gary De Leon.
Pagmasdan ng C C T V footage na ito sa Ivisan, Capiz nitong Martes. Habang dumadaan ng ilang sasakyan, biglang dumating ang isang humaharurot na ten-wheeler. Inararo nito ang mga sasakyan. Meron pang isang babaeng bumulagta sa kalsada. Nagdire-diretso pa ang truck hanggang sa bumangga rin ng truck sa mga tindahan. Aabot sa tatlumpu't isang sasakyan ang inararo ng truck. Dalawa ang patay, kabilang isang babae at lolo. Sampu naman ang sugatan. Ayon sa pulisya, nawala ng preno ang driver ng truck. Kahit pinatay na niya ang makina ng truck, nagpatuloy lang ito sa pagtakbo. Walang nakapagsampa ng reklamo laban sa driver ng truck, pero nagpaabot ng tulong ang may-ari ng truck sa kaanak ng mga biktima. Sa kuhang ito naman ng C C T V sa Makati City kahapon, makikita ang ilang lalaking palakad-lakad sa loob ng isang tindahan ng prutas. Nasa sulok naman ang isang security guard. Pinadapa siya ng mga lalaki na mga hold-upper pala. Nang makalapit ang mga kawatan, biglang bumangon ang gwardya at saka namaril. Dito na nagpuslitan ng mga kawatan. Napatakbo rin ang isa pang hold-upper na nasa ikalawang palapag ng tindahan. May bumaril din sa S Q pero hindi siya tinamaan. Hinatak ng gwardya ang nabaril niyang hold-upper. Patay ang hold-upper na napag-alamang leader ng grupong Brondial Criminal Group. Kahapon din nahuli sa follow-up operation ang isa sa mga tumakas na suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.